Mga langga, gagawa tayo ng tanghalian. Talagang late na, nakagawa na pala ako dito ng Egyptian rice. Then mga langga, nakapag-boiled na rin ako dito ng meat. Pagkatapos, magisa tayo dito ng minced garlic mga langga para sa sauce natin. Dalawang sauce pala yung gagawin natin. Isang red, isang white. Ito nga pala, butter at oil mga langga, naglagay ako at yung minced garlic. Then lagyan natin ng konting sabaw ng meat, then vinegar. Timplahan lang natin ng salt, pepper. And then set aside na natin dahil kumulo na. Gagawa ulit tayo ng red sauce mga langga. The same process lang mga langga, kaso nga lang walang vinegar. Tomato paste ang ilagay natin at konting sabaw. At ito na nga, nag-prepare na ako dito ng dry bread mga langga sa bowl habang i-fry natin yung meat. Then lagayan na natin ng rice. At pagkatapos, luto na yung red sauce natin. Nilagay ko na sa ibabaw ng kanin. At ito na nga mga langga, ready na ang Fattah.